Okay, magandang gabi pong muli sa ating lahat mga kasabong. Ah, narito na naman po tayo para mag-share o magbigay ng konting kaalaman, tips o pointers para po sa mga iba't ibang klase po ng tari na ginagamit po natin para po sa iba't ibang klase ng manok or edad ng manok. Okay? So, bago po ang lahat, binabati ko po yung uh, supporters po natin na O F W po dyan sa Riyadh, Saudi Arabia at sa Qatar. So, mag-iingat po kayo dyan. Stay safe. Okay? Laging magsusot po tayo ng uh, face mask. Uh, maintain social distancing po para hindi tayo po magkasakit. Okay? So, God bless po sa inyo dyan. Okay, so ito po ang diskarte ko noon sa pagtatari ko po. Sa, sa hack fight po ah, hack fight. Okay, pagkakilala ko yung uh, magpapatari sa akin, <clears throat> sinasabi ko, boss, pwedeng makita yung katawan. Okay, so hahawakan ko ang katawan ng manok. Tatansya ko kung anong klaseng tari ba ang kaya niyang dalhin. Okay. Sa mga kakilala ko po yan. Pero dun sa mga hindi ko kilala, nagpapatari po sa atin, eh, iiwasan po natin yan kasi syempre ayaw natin may masabi. Okay? Hindi natin alam kung gaano sila kasiselan sa mga manok nila. Okay? So, ang ginagawa ko na lang po is tinatanong ko po yung may hawak ng manok. Boss, ano po ba ang edad niyan? Stags po ba yan? Bull stags po ba yan? Or cocks na? O magugulang na talaga? So, yun po. Okay, so sa mga derbies, hindi na natin kailangan tanungin kasi naka-indicate naman doon. Stag derbies, bull stag derbies, or cock derbies. Okay, so doon pa lang, alam mo na, may tatarian ka doon, alam mo na ang dadalhin mo. Uy, cock derby, so itong kailangan kong dalhin. Alright, so dumako po muna tayo sa stags. Okay, kung familiar po tayo sa edad ng ating mga manok, ang stags po natin is umiidad po yan ng isang taon pababa. Okay, so bata pa. Yung mga buto niyan eh hindi pa ganun katitibay. Yung mga lama, yung mga muscles niyan eh hindi pa ganun ka lalakas at hindi pa ganun kadiin ang palo mga stags natin. So, pero may mga bloodline na talagang stags pa lang, malalakas na. Malalakas nang pumalo. Okay. Mga, especially mga hatches. Okay, so ang kinakabit ko po dyan sa mga stags natin is one point eight millimeters lang po. one point eight. Okay, so medyo manipis. Tumitimbang lang po ito mga around eight to nine uh, grams. Okay, eight to nine grams depende sa haba po ng tari. Okay, bakit one point eight millimeters? Kasi bata pa sila. Okay, so medyo mahina pa yung power nila. Uh, wala pang ganun diing palo. So, mas maigi po, magaang. Okay. Manipis. Para madaling ipasok at ilabas. At ang stags po, medyo hindi pa ganun katitibay, kaya mabilis po itong pumasok. Okay, manipis. Okay. So, stags. So, dako naman po tayo sa mga <clears throat> bull stags po. Okay, bull stags. Uh, nag-iedad po yan ng mga thirteen months hanggang eighteen months. Kaya mga bull stags natin. So, ang ginagamit ko na po dyan is two millimeters. Okay, two millimeters. Tandaan nyo po, sa akin lang po ito, diskarte ko po ah, sinishare ko po sa inyo. So, two millimeters para sa bull stag dahil medyo may tibay na yung buto nila, may uh, tibay na yung katawan nila, may lakas na po yung palo nila. So, kayang-kaya nila yung two millimeters. Okay, may tibay na po sila. So, ito po, two millimeters, siguro nag, nag uh, lalaro po ang timbang nito sa ten, ten grams hanggang uh, twelve grams po. Yan po yung uh, uh, bigat po ng ating two millimeters. Okay, conforme po sa haba po ng tari. Okay, so bull stags two millimeters. Okay, dako naman tayo sa mga cocks po natin. Mga nineteen months pataas, young cock, o cocks, yung mga makukunat na, parang kalabaw. Okay, so makunat na talaga sila. Makukunat na yung mga balat niya, matitigas na ang mga buto, sobrang lalakas ng pumalo. Okay.
Ang ginagamit po natin dyan is two point five millimeters na po. Okay. two point five millimeters. So medyo makapal-kapal na dahil uh, makukunat na sila, parang kalabaw nga eh, makukunat na. <clears throat> Sobrang lalakas ng pumalo. So hindi na po ubra yung one point eight millimeters natin, baka babaliin na po yan. Okay? Alanganin na rin po ako sa two millimeters. Okay? Lalo na sa mga super heavyweights, mga tumitimbang ng mga dos-dos pataas hanggang two four fifty. Nako. Eto, alanganin na po ako sa two millimeters. So, dito na po tayo sa two point five millimeters. May mga gumagamit pa nga three millimeters eh. Ah, especially sa mga two four fifty, mga talagang heavyweights na. Kasi alanganin pa silang mabalian, ayaw nilang mabalian. Okay? So, yan po. Cocks, two point five millimeters po. Para sa akin ha, yan lang po. Yan na po ang ginagamit ko sa mga cocks. Okay? So, sana po nabigyan ko po kayo ng mga konting uh, kaalaman, tips, uh, pointers para po sa paggamit po ng <clears throat> iba't ibang klaseng tari po natin para sa iba't ibang edad po ng manok. Okay? So, maraming salamat po sa inyo. Uh, hanggang sa susunod po na ating mga videos. Uh, good night. Maraming salamat po.